Unit nato sa City Traffic Management, ang sa rescue, and then ang mga taga City Social Welfare and Development. Opo sir, yun tag ko nato, tag separate nato adto sila dun sa kwan kasi ah, nasa protocol man gud nato na.
Mhm. What about mga bata, sir? Apil.
Ah, may bata po sir yun mga sa account namo murag kwan adto. Murag mga pito, pito or lima. Ato naman sa custody ng C S W D O.
Aha. Mhm. Pito ka bata. Pila tanan sila, sir, ang nadakpan?
Pito. So sa kwan namo sir mga nasa I think seven, seventeen plus dali ah.
Mhm.
Nasa more or less twenty yan sila sir, seventeen males saka three females, except kadtong duha nag-breastfeeding na mother saka kadtong isa na kwan ay saka senior citizen na tag-separate nato nasa kustodiya ng kwan.
Mhm.
Nasa kustodiya ng C S W D O.
Okay. So kuan tanan, twenty-three tanan.
Okay. twenty ang nasa kwan, itanawon pa namo ining nagpa-breastfeeding sa kining isa ka senior citizen.
Ah, kining tulo nga ang duha
Mm. Saka may siyam ka minor.
siyam ka minors.
Hmm, siyam ka minor kasi may mga pamilya man sab na dinala doon.
Kining siyam ka minors mao na ning tuwa sa D S W D karon.
Opo sir, nandun na sa C S W D.
Mm. Meaning nahulot ang tanang nag-okupar dito sa campus, sir, wala na nabilin dito?
Ah, wala na po sir yun nabilin doon, tapos tag ko na namo na kwan, tag ko na namo ang mga barangay official na i-take charge adto until such time na ma-implement ang demolition doon sa kwan, sa ista sa kwan sa area.
Aha. Okay, so ah uh, unsa may mga nakuha sa ila, sir?
Ah, nagkapangkat na dato sir yung katong mga kwan atong mga sundang mga samurai din mga habak bang tawag niya kaning mga anting-anting, tapos kadtong mga ah uh, kana mga documents. Mara man sa bato na mga nakuha sa ila. Tapos may mga kutsilyo sa sa motong tagpangtanggal nato sa ila.
Mhm. Wala sila mosukol, sir?
Wala man po sir yung kasi na-surprise na kan man sila during di kwan na during sa mission planning kasi namo gabi eh. Tag sigurado gayud namo na kwan ang element of surprise saka tag kuan gayud namo na priority na as much as possible why kinabuhi na makalas ba.
Mhm. Mhm.
And at the same time why ma-injured na even even accused na tag considered gayud nato ang human rights na dili nato ma-violate considering na tao raman sabgod na sila.
Mhm. Unsa man ni sir ang ah, kining ilang mga kagamitan nga kadtong imong giingong dokumento kadtong uh, Iperalo or uh, Ipralo ba to? Ah, katong
Hindi ko makasabot adto sir yun ng mga kwan katong mga tagpang print out nila ng mga documents, may mga logbook, may mga kwan, may mga tarpaulin na ay mga eh kung di lang makasabot na pa itong mga picture picture doon ang kwan, mga frame.
Mhm.
Siguro Ah, sa mga kulto-kulto siguro nila itong mga kan, mga tagtuuhan ng mga tao.
Mhm. Kin
Ano naman sa custody ng C I D G ang mga kwan, tanan ng mga documents.
Aha. So asa karon ang mga suspect, sir?
Dapat diri po, Command Sergeant sa Surigao City Police Station, kauban namo ang C I D G kasi tag uh, as a matter of procedure nato sa kwan, sa investigation procedure, kinahanglan nato ni sila ma-documents properly. At the same time, ma-mugshots and then ipa-medical nato before nato ibutang sa kwan, sa custodial facility.
Mhm. Maigo na sila diha, sir, nga gamay ra man ang inyong custodial facility.
Ah, uh, magani tago na namo na kwan, tanaw namo kung i-distribute ni sila kasi di man nato ni pwede ibutang sa isa kaso sa isa ka kulungan.
Mhm. Kay naa may mga adyaw na contingency.
May contingency naman sad kami. Hmm.
All right. So kasong uh, usurpation of authority pa ini ang migawas nga warrant of arrest.
Oh, isa para na sir yung kakaso kasi kadtong duha ka two counts of large scale illegal recruitment na tag-serve ng ng subpoena and warrant server na muka the other day dili man tagdawat.
Mhm.
At the same time kadtong kwan
Oh, di
kadtong sa trafficking in person, Qualified Trafficking in Person Act.
Mhm. Wala nila dawata tong subpoena sa prosecution.
Oh, wala.
Oho. So kadtong grave coercion ug alarm and scandal wa pay waya pa diay mogawas ang warrant of arrest ani.
Wala pa. Wala pa.
Kasi nag-issue sa court, uh, korte, sir, M T C C ni, no?
Ah, uh, M M M T C C kang Judge Maureen Chua.
Mm, Municipal uh, Municipal Trial Court in Cities Branch one or Branch two?
Kang Judge Maureen Chua.
Okay, kang Judge Maureen uh, Chua. Okay. Uh, all right, uh, kining nahitabo nila karon, sir, uh, ma-assure na nato, sir, nga di na ta angay mabalaka kay sa kadtong wala pa sila madakpi, nagpabilin pa man gihapon ang kabalaka sa mga Surigao noon kay basin og mamadlak sila.
Ah, uh, siguro Sir John, ang komunidad siguro pwede man ko mag-interview dun sa Barangay Sabang kung ano ang feedback nila kasi bias man ako kung ako mag-ingon na kuan na bias na ako mag-ingon na na safe and secured na sila sa Surigao City.
Mhm. Mhm.
Pangutana kan siguro kamo Sir John dun sa mga katawan sa Barangay Sabang.
Okay.
Actually nangaliga, amo kayo na nalipay na dun.
Ay, salamat uh, Colonel sa inyong aksyon. So kadtong mga nag-ingon nga nganong dugay gidakpan na uh, gisunod lang gyud nato, no, ang uh, sakto nga proseso sa balaod.
Opo Sir John, kasi dapat makanagad sa sa katawhan ba na uh, kinahanglan din nato subayon na ang rule of law. Dili man kasi kita mga barbarian ba na kung ano ang mahuna-hunaan nato, mao rang buhaton nato.
Mhm.
Magani yan ang reason na tagbutangan ta ng rule of law.
Mhm.
At the same time ang ang uniform personnel na ay rules of engagement para dili ta makalapas sa mga kuan ba sa, sa human rights, at the same time sa mga tagmandar sa balaod.
Okay. Si Lourdes Infante ning nakakuan, sir, naka naka-duster da o unsa man ni nabalik kuno ang iyang duster?
Uh, dili sa bago nakakuan, Sir John, kung nabali ba na or kan, pero nakasulog man sa siya ng kanya, ng attire niya.
Ah, agi pailis ninyo adi sir gidala sa police station.
Hmm, tanan naman sila nakaili, Sir John, at that time.
Aha. Eh, kining nagluhod kay gaina sa pag-aresto nagluhod nga nakaputi, naka-boxer shirt ng chicken mao ni si Georgito Santisas.
Hmm, siya, si Datu Adlaw.
Ah, mao ni si Datu Adlaw. Katong giingon nila sir nga di sila dutlan og bala unsa man tinuod na sir?
Ad, depende man siguro na sa pagtuo ng tao kung dutlan siya or dili. Pero kita man gud nakaibalo man ta kung dut, dutlan ba or dili ang tao.
Mm.
Pero basically dutlan gayud na kasi tao ra man gud kita.
Oh, so di ka mo to anang giingon nilang anting-anting sir.
Ah, dili man sa ba ako nagtuo niyan, ever since na bata pa ako, wala man akong tagtuon yan, Sir John.
Mm. All right. Uh, so uh, salamat kayo Colonel uh, Ma- Attorney Mariano Lucban. Uh, kaiba nimo sir gaina si Colonel Warren Dablo no?
Ako sir, ato si P D, si Sir Quadra, ang C I D G, si Lieutenant Colonel Tuario, si ang kuan, si Sir Consuegra sa Second Company. Halos tanan na officer adto man tanan adtong mga dinago nato ng mga P N P officers dire under the supervision ng amo na regional director sa.
Mhm. Aha, okay. So maayo ning uh, nadakpan na gyud sila kay kadtong si Esther Santisas mao ni asawa dai ni ni kuano Georgito Santisas.
I-check pa, Sir John, kung ano ang relationship nila.
Oh, okay, mo man ning gasige live pag uh, silbi ninyo gaina sa warrant of arrest nag-live pa siya tapos nautod ang iyang live naundang na to sa dihang nadakpan siya.
Oo, uh, mga Sir John ang nahitabo.
Mhm. Sige, uh, salamat kay Colonel. Napakay isulti sir nga wala na ako mapangutana sir.
Mm, sa sunod na kan, Sir John, sa mga kan kasi maka magpakanda kasi mayor ng press con sa either today or baka ugma.
Ah, sige. Salamat kayo uh, Colonel Mariano Lucban. Uh, ang sunod na ni nga proseso uh, after sa pagkaaresto nila ipahilo na sila sa detention facility and then kung uh, di gyud sila makapiyansa makomit ni sila ngadto sa B J M P.
Opo, Sir John.
Mm. Pero kung makapiyansa sila makagawa sila sir.
Oh, kasi normal man unless otherwise makagawas na ang sunod na warrant nila, miski nakapiyansa sila, dili sila makagawas.
Aha. Hinaot hinaot ta madali pa tong ubang mga warrant kadtong uh, dili sila pwedeng magpiyansa para mag um, uh, di na gyud sila makahimo pag mga unsay tawag ani nila kanang giingon nila sige sila singgit nga God is justice, sila may naghimog injustices.
Ay, lagi. <laughs>
Okay. Napa katong mga kaso nga gi-file sa Regional Anti-Cybercrime Unit thirteen kadtong uh, kasong cyber libel o uh, grave threats uh, in relation to uh, internet law. Uh, apil man ni sir no?
Opo, Sir John. Ah, okay.
Waya pa ni ma-file, waya pa.
Naipile na ato tagusog pinahagani sila the other day atong cybercrime law.
Ah, apil dito na uh, padala nga subpoena.
Ah.
Pero waya gihapon nila gi-receive.
Wala, wala gyapon.
Mhm. Okay. Sige, uh, sir, uh, mensahe nimo sir sa mga Surigaonon.
Mm, ang mensahe ko ra, Sir John, na kan subay lamang ta sa kan uh, gamay lamang na pasensya sa ka tumanong gayud nato ang rule of law para ma-ensure nato ang uh, conviction ng accused beyond reasonable doubt, kasi lisod man na, na tungod sa nagbuhat ng dili mao ang kuan ang mga akusado ng kuan magbinuang sab kita sa pagpanerbisyo diri sa gobyerno. So kinahanglan gayud nato subayon kasi nasa gobyerno gud kita.
Mm.
Kita man ang modelo diri sa kuan pag-abot sa panerbisyo sa katawhan.
Mm.
Maraman, maraman po, Sir John, thank you.
Mensahe pod nimo, sir, sa kini mga nailad ah, sa grupo ni Lourdes Infante.
So adyan na lagi mag-apil-apil yan mga kuan kanang uh, magpailad sa kasi normal gay na na kuan uh, ang tagbiktima ra ba niyan mga kuan kasagaran kadtong medyo ubos ang yeah, ining educational attainment nila. So kung may mga kuan may mga doubt ka mo, pwede ka magkonsulta sa mga government agencies nato para matambagan ka mo kung anong dapat na buhaton.
Ah, okay. Colonel, salamat kay sir. Mabuhay ang atong kapulisan ah, sa Surigao City, Surigao del Norte, C I D G, Maritime, apil ng Mobi- Mobile Force Company, Special Action Force, City Traffic, Rescue, D S W D.
Saka ang sap. Apo.
Salamat og atong mga opisyalis des Barangay Sabang.
Apo, sir.
Salamat, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Okay. Si Police ah, Lieutenant Colonel Attorney Mariano Lukban, Hepe